Hello everyone! Welcome back dito sa ating YouTube channel and welcome back po muli dito sa ating garden. Ayan, ang green ng ating kapaligiran. Talagang tayo ay nasa bukid na bukid. Kaya naman talaga <laughs> yung ating kapaligiran ay talagang mag-green, mag-green na mag-green. And ngayon po ay magfo four o'clock pa lang ng hapon pero medyo madilim na yung ating panahon. Medyo kulimlim na siya. Yan, hindi ko alam kung dahil medyo uh, tag-ulan sadya or ang gantong magde-December ay sadyang medyo madilim na, mabilis dumilim pag bandang hapon. Ika nga ay maiksi na lang yung, uh, yung maghapon, maiksi na lang yung maghapon and mas mahaba yung madilim. So anyway, ngayon nandito tayo sa portion nitong ating garden, itong gilid ng ating garden na kung saan ay meron dito talaga na nag-wild na din. Kung tandaan nyo, last time yung pinakita ko sa inyo is, is yung ating rubber plant na nag-wild na. Ayun, minsan ang ayoko din eh, kapag nadedirektang tanim sa lupa, masyadong lumalaki sila and yun nga talagang nagwa-wild itong ating Gloriosum. At yun guys, ngayon ang isi-share ko sa inyo kung paano nga ba magparami nito and kung paano ito alagaan. Itong ating Gloriosum na nandito sa ating baba. Ayan, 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 ayan. Ang laki niyan. Ang laki-laki ng ating Gloriosum. Papakita ko sa inyo guys. So ito nga yung isang puno natin ng Gloriosum. Yan. And kung tandaan nyo, itong ating Gloriosum na to, ayan yung napagbahayan or talagang napagsawa na mukbang nitong ating mga, uh, ano nga ba yun, yung hairy na uod. Ay, nasa dulo ng dila ko. <laughs> Yung mabalahibo. Yung mabalahibo natin na yung tilas, yan. Talagang ito'y kung tandaan nyo, ito yung ating inisprayan ng suka at saka nung uh, dishwashing liquid na talaga namang ang dami niyang tilas dyan. Sobrang dami nung pa bagong tatag-ulan pa lang, talagang ang tilas ay nagsawa dyan. And yan, ito pa nga yung mga pruweba ng pinagmukbangan ng ating tilas, yung nasa ilalim pang yan. Yan. Pero kung makikita nyo, look, ang ganda. Ang dami niya na talagang na-produce na panibagong dahon after nung ating ma-sprayan noon. Talagang namatay agad yung mga tilas dyan. And look, ang lalaki nito guys ha, malalaki ito, lalo itong nasa bungad na to. Yan.
And ito nga palang Gloriosum ay isang uri or isang varieties ng philodendron na kung saan ang dahon niya ay pa-heart shape din. Yan. And then, may mga silver vein siya dyan sa gitna. Yan. Silver vein yan na visible na visible. Yan. Itong ating Gloriosum ay sabi nga ito yung pinag-combine na Glorious at saka Melanochrysum. Ito yung naging anak niya, Gloriosum ang tawag. Ito ay dark form, kung makikita nyo kasi sobrang dark nito kahit ito ay natatamaan din dito na matinding sikat ng araw, pero dark. Dark form itong ating Gloriosum na nandito. Yan, ganyan guys ang mga itsura ng dahon niya. Ayan pa. And kung mapapansin nyo, ang kanyang petiole ay parang pa-square. Pa-square siya dyan. Hindi siya bilog. <laughs> Hindi makita, natatakbo ng dahon. Yan. Ito ay pa-square guys. Kung makakapa nyo, hindi siya bilog. Yung parang may kantuhan. Yun yung tangkay nitong ating Gloriosum. Ayan. Sobrang ganda nito dito. And yun nga, ito ay nagdirekta na natanim dito sa lupa. Ayan na yung kanyang pinakapuno. Ayan, ang laki na niya. And kumapit na siya dyan sa ating pinakapader ng bakod. Yan. Ang dami oh. Yan ang ating pinagmukbangan. And ang una nating gagawin guys ay ating tatanggalin muna itong mga dahon-dahon na namukbang ng tilas. Ayan, ang dami nito. Sobrang dami. Pero tatanggalin muna natin to.
At dahil nga madami naman na na-produce na na panibagong dahon itong ating Gloriosum, ay tatanggalin na natin yung mga luma niyang dahon na na-damage nitong ating tilas. Sa ganito kasing paraan ay mas mai-encourage pa na mag-produce ng panibagong magagandang dahon itong ating Gloriosum.
At ito nga palang ating mga Gloriosum ay native sila sa Colombia, doon sa malalamig na parte ng gubat or forest ng Colombia. Kaya naman, mas gusto talaga nitong ating mga Gloriosum na dun lang siya nakalagay sa shaded area o kaya ay sa mga ila-ilalim ng puno. Kaya ito ding mga Gloriosum ay highly recommended na indoor plants. Pero make sure pa rin na meron silang konting liwanag na matatanggap doon sa area na inyong paglalagyan. Pagdating naman sa pagdidilig dito sa ating mga Gloriosum or dun sa kanilang mga watering schedule, ay make sure lang na laging moist ang kanilang mga potting mix or lagi silang nadidiligan. Ayaw nila nang sila ay talagang natutuyuan ng potting mix. Kasi nga dun sa mga original na habitat nila ay laging mahalumigmig ang area kasi nga nasa ilalim lang sila
ng mga puno sa forest. Hindi lang guys yung direktang tama ng sikat ng araw ang nagiging rason kung bakit natutuyo ang gilid-gilid ng kanilang mga dahon. Pwede ding matuyo ang gilid-gilid ng kanilang mga dahon kapag sila ay hindi laging nadidiligan. Kaya naman huwag niyong hayaan na matagal na tuyo ang kanilang mga potting mix.
Pagdating naman sa fertilizer na ginagamit ko dito sa ating Gloriosum, nung sila ay nasa maliit pa lang na paso or nung nasa pot pa lang sila, ay ang inilalagay ko po ay mga Osmocote or yung mga slow release na fertilizer. Sinasalitan ko lang din ito ng mga cow manure. Pero simula nga nung ito'y maging direkta ng nakatanim sa lupa, ay wala na po akong inilagay dito.
At kitang-kita nyo naman na talaga namang naglaguan na nga itong ating Gloriosum at patuloy pa din sa pagpuproduce ng mga panibagong dahon.
After nga dun sa mga care tips na ibinigay ko sa inyo, and yun nga, tinanggal natin yung dahon nitong ating Gloriosum na hindi naman ganun kaganda na, ay ipopropagate natin to guys. Paano nga ba ipropagate to? Ang kailangan nyo lang gawin ay kumuha kayo ng um, pinakadulo niya or pwedeng yung pinaka top cut niya, pwedeng top cut and then mid cut, at saka yung lower portion ng kanyang pinakakatawan. And dito sa ating Gloriosum ngayon ay ang gagawin natin, yung pinaka top cut natin niya ay kukunin natin. And make sure lang na siya ay may kasamang roots kapag inyong tinap cut para sure talaga na mabubuhay itong inyong Gloriosum. And kumuha lang tayo ng malinis ng kutsilyo kasi hindi na to kaya ng gunting lang kasi medyo malaki na yung kanyang pinaka rhizome niya. Doon natin siya ikakat. Medyo malaki na, hindi na siya kaya ng gunting. Pakita ko sa inyo guys. Ilapit ko kayo. Natatakluban lang siya ng mga dahon. Ng dahon. Ilapit ko pa kayo. Medyo madilim na. Yan. Ito yung pinaka-rhizome niya. Yan. And dyan lang tayo kukuha guys ng ating itatap cut. Yun, dun sa portion na yun. Ay, <laughs> nasira yung ating kutsilyo. Medyo malaki na kasi. Nasira. Wait lang, kuha tayo ng bago. Yun.
Yan o. Yan, make sure na may kasama na siyang mga aerial roots.
So guys, ang itsura ng ating nakuha. Yan. Dalawa yung dahon niya dyan. Ito ay bagong unfurl pa lang. Look, mapink-pink pa yung ilalim niya dyan. And then, may bago siyang mag-a-unfurl dyan. Look, yan. Itong isang to. Mag-a-unfurl. At yun nga, sabi ko sa inyo, make sure na may kasama siyang aerial roots kapag inyong tinap cut or kapag inyong kinat. Kung saan man, kung mid-cut man yan, kung top cut, or yung pinaka ilalim niya, make sure lagi na may kasamang roots. So ito, itatanim na natin to ng panibago. Kasi, ang balak ko guys ay tanggalin ko ito dito sa direktang nakatanim sa lupa. Tataling, tatanggalin ko siya dyan. Kasi gusto ko nga medyo uh, magkaroon tayo ng available na space dito sa ating garden. Kaya ayoko nang masyadong nagwa-wild yung plants. Yun nga, pag nakadirect talaga ng tanim sa lupa ay masyadong nagwa-wild itong ating mga halaman, lalong-lalo nga itong ating mga philodendron kasi ito talaga ay mga giant leaf. Sadyang malalaki yung pinakadahon nila dito. So kaya nito lumaki kung hindi ako nagkakamali ng hanggang two ruler or two feet. Yun yung laki ng dahon nito. Yan. Pero ang ganda niya ha. Parang ito ay nabili ko ng worth two hundred. Isang dahon lang na maliit. Maliit. Maliit pa dito. Yan, maliit pa dyan. Sobrang liit pa dyan. Nabili ko two hundred ata. Yun. And yun nga, isang puno lang yan na lumago na ng lumago. Sobrang lago na. And yun nga, ang daming nating dahon na nasayang kasi nga namukbang. Pero sulit na yung ating ibinili ng worth two hundred na Gloriosum. Dito na tayo naglagay ng potting mix dito sa timba or dito sa pinakabalde. Kasi mas heavy duty to compare dun sa mga puti nating pot. And kagaya nga dun sa iba nating mga philodendron ay iaangat na natin to ng tayo kasi ito naman ay pwedeng siya ay walang pole or walang poste na pinagkakapitan. Kasi crawling ito or yung gumagapang lang na klase ng philodendron, itong ating Gloriosum. So, may potting mix tayo dito. Naka-ready na to. And ito lang guys ay basang-basa kasi umuulan lagi dito sa amin. So, ang composition lang nito is yun pa din dati, carbonized rice hull, rice hull, at saka garden soil. So, yun. Babawasan lang natin ng konti. Yan. And then, yun nga palang sugat niya dyan, yung sugat niya dyan ay lalagyan natin ng betadine. Lalagyan lang natin ng betadine.
Yung pinakasugat niya. Ayan. Para siya ay hindi pasukan ng mga peste or insekto or anumang uh, posibleng uh, maging dahilan ng pagkakaroon niya ng root rot. Yan, nilagyan lang natin ng betadine yung ating pinagsugatan sa kanya or yung ating pinagkatan. And after natin malagyan ng betadine ay itatanim na natin. Bawasan lang natin ng konti. Ayan. And start na nating lagyan ng lupa. Dahil ang ating potting mix ay basang-basa, huwag niyo muna itong didiligan ng kahit mga seven days. Huwag niyo muna siya guys didiligan. And doon niyo muna siya ilalagay sa area na hindi din madedirektang tamaan ng ulan at sikat ng araw. Pero nasa bright area. Pwedeng sa inyong mga terrace, sa inyong mga greenhouse kung kayo ay meron. Um, so, ito na guys, ang ating pinropagate na Gloriosum. Ayan, ang ganda niya. Another puno na ng ating Gloriosum. So, yun guys, nakapag-propagate na tayo ng ating Gloriosum na philodendron and na-share ko na din sa inyo yung mga care tips or yung aking mga ginagawang pag-aalaga dito sa ating uh, philodendron Gloriosum nga. At may ilan pa din tayo na klase ng philodendron dito sa ating garden. Hindi ko na nga lang kayo maiikot-ikot kasi medyo madilim na din, madilim na din, hapon na. So pag na isang araw ko, i-share naman sa inyo yung ating mga iba't ibang varieties pa ng philodendron na meron tayo dito sa ating garden. And sa ngayon, ay yun muna guys ang laman ng ating vlog. At dun po sa mga hindi pa nakaka-subscribe dito sa ating YouTube channel, ay pindutin niyo lang po ang subscribe button dyan sa baba. Hit nyo na din po ang like kung nagustuhan nyo ang video na to, and don't forget to leave a comment or any suggestion na gusto pa nyo ating gawin or gusto nyo pang i-share ko sa inyo. At muli po, ingat-ingat po and bye-bye everyone. Bye-bye po, ingat!